إسلامنا هدية من ربنا الرحمن، إسلامنا بنوره أضاءت الأكوان.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang paksa po natin na gusto natin bigyan ng maiksing paliwanag ay tungkol po sa pamamaraan ng Umrah. Ang Umrah po ay kung saan sinabi ng ilan sa mga pantas na kung saan ito iwajib din tulad ng Hajj para sa mga taong uh, hindi pa nakakapag-umrah. At ang pamamaraan nito, mga minamahal naming kababayan, ay nagsisimula po ito sa tinatawag ng pagpasok sa boundary ng tinatawag na mga miqat. O boundary para kung saan doon magsimula ang layunin at pamamaraan ng Umrah. So pagdating natin po sa miqat, ito po ay maiksing paliwanag sa pamamaraan, ay kung saan uh, dito nagsisimula ang tinatawag na ihram. At ang ibig sabihin ng ihram ay ang layuning pagpasok sa tinatawag na ritual ng Umrah. So maraming mga may inam dito, dito na mga gawain na kung saan sinabi ng mga pantas na pinakamainam ay kung saan ang paglilinis sa ating katawan. Pagtanggal ng buhok sa maselang bahagi ng ating katawan, uh, pagputol ng kuko, at uh, kung saan paliligo, at pagpapabango sa katawan para sa mga lalaki. At sa mga babae naman ay ipinagbabawal ang pagpapabango. Ganon din na kung saan sinabi ng mga pantasa, maligo. At yun nga, magpabango. Then, isuot ang tinatawag na dalawang balabal na puti. Mainam o mas kaaya-aya na kulay puti ang dalawang balabal na ito na isusuot ng lalaki sa tinatawag na pagsasagawa ng Umrah. So ito lamang po ang isusuot. Isang balabal na pang-ibaba na dapat ay matakpan ang ating pusod hanggang doon sa tinatawag na tuhod dahil ito ay aura. Then ang isang balabal ay pang itaas po ng ating katawan.
At ang balabal na ito ay kailangan uh, tulad po ng uh, makikita natin na ginagamit sa umrah na kulay puti, na walang uh, tinatawag na tahi sa tinatawag na kanyang gitna o dulo. At ito ay kung saan uh, kabilang sa dapat nating tingnan na balabal. Sinabi ng mga pantas na kung saan uh, ito lamang ang ating isusuot at bawal na po tayong magsuot na anumang uri ng damit bukod dito. Brief o sombrero, damit o t-shirt, anuman. So ito lang po ang isusuot ng mga kalalakihan. Sa mga kababaihan naman po ay wala pong kung saan pinili na dapat nilang isuot, maliban na kung saan dapat manatili ang Islamikong kasuotan para sa kanila. At pagkatapos ay kung saan sinabi ng mga pantas na uh, paalala sa lahat ng magsasagawa ng ihram na wala pong sunnah na ginawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sunnatul ihram, pagsasala para sa tinatawag na ihram. Maaring ang isang tao ay magsunna dahil sa kanyang wudu kung siya ay nagwudu sa miqat. At sinabi ng mga pantas kung dumating ang isang Muslim sa tinatawag na miqat na oras ng sala, ay dapat muna magsala bago siya mag-ihram. So, o kaya, pag siya ay naka-ihram na at inabot ang sala, ay pwede rin siya magsala abang uh, kung saan nasa loob na siya ng ihram. So, pag, pagkatapos po nito ay kung saan ang isang mag-umrah ay uh, mainam sa kanya na banggitin niya, sambitin niya ang tinatawag na labbayka umratan. Ito yung binibigkas ng isang taong papasok sa tinatawag na pagsasagawa ng umrah kapag siya ay nakapagsagawa na ng kanyang layunin na papasok na sa tinatawag na umrah. So, mula doon ay kung saan kailangan ang niyang ito at pagsasabi ng labbayka umrah ay nasa tinatawag na miqat.
At pagkatapos ay sunna sa mga kalalakihan na itaas, palakasin ang kanilang boses sa tinatawag na talbiya. Ano po ba yung talbiya? Yan po yung labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. So yan po ang paulit-ulit na sasabihin ng mga nag-uumrah mula nang sila ay makapasok sa tinatawag na layunin ng ihram na pag-uumrah hanggang sa makarating na sila doon sa tapat na tinatawag na Hajarul Aswad o mismo sa Hajarul Aswad. So kapag napagod, pahinga at ulit-ulitin at paalala sa mga kababaihan ang sunnah, ang mainam at ang dapat sa kanila ay ihina ang kanilang talbiya. At ganun din na kung saan hindi sunnah ang tinatawag na may isang naglilid at sumusunod ang lahat. Liban kung ito ay pagtuturo sa mga bago na hindi nila alam ang tinatawag na talbiya. Pero kailangan sa bawat mag-uumrah ay kung saan bigkasin nila ito ng mag-isa at may isaulo nila agad-agad at hindi dapat aasa lamang sa pagsunod ng tinatawag na mga naglilid lamang. So, pwedeng may magpaalala sa atin na magtalbiya at kung saan kung nagkakasabay-sabay na hindi namang intention ay inshallah ta'ala wala naman po itong magiging problema. Pero wag po nating isipin na ang dapat na pagtatalbiya ay kailangan sabay-sabay o may naglilid at ginagaya natin. Ang sunna ay kanya-kanya at sa mga lalaki dapat nilang ilakas ang kanilang boses at sa mga babae naman ay kailangan nilang ihina ang tinatawag na pagtatalbiya. So, mula nang sila ay makapag-ihram ay bawal na po sa kanila ang pagtanggal ng anumang buhok sa katawan na siyempre sinasadya at pagpapaputol ng kuko o di kaya naman ay pagpapabango sapagkat ito na po ay ipinagbabawal sa kanilang lahat. So, hihinto na po tayo sa tinatawag na uh, pagtatalbiya kapag umabot na po tayo sa tinatawag na Hajar al-Aswad. At paalala rin, habang hindi pa natatapos ang Umrah, mula nang tayo ay magsimula ng mag-ihram sa miqat, na sa mga kalalakihan ay iwasan na rin yung tinatawag na uh, pagtatalukbong sa ulo, pagsusuot ng anumang kasuotan sa ulo, o di kaya naman ipagsusuot ng uh, damit. Manatili ang dalawang balabal na binanggit natin, at kung saan uh, pagdating sa tinatawag na uh, Kaaba ay magsisimula ang tinatawag na tawaf. Ang tawaf, ito po ang pag-ikot sa Kaaba ng pitong beses. Nasa kaliwa natin ang Kaaba at tayo iikot ng pitong beses. Bago magsimula ang pag-iikot o pagtatawaf sa mga kalalakihan, ay kung saan uh, ang kanilang balabal na pang-itaas ay tatakpan lamang ang kaliwang balikat at kung saan nakalabas ang kanang balikat. So, yan ang balabal o forma ng balabal sa taas. Then, manatiling nakatakip ang aura na hindi nakikita ang pusod kasama ang tinatawag na tuhod natin. Then, uh, kung kayang halikan ang Hajar al-Aswad o ang Black Stone na kung saan nakadikit sa isa sa mga poste ng Kaaba, na ito yung isang bahaging nasa mundong ito na nag-iisang mula sa paraiso. Kung kayang halikan, ay sunnah ang paghalik niyan. At kung hindi kayang halikan, hawakan po natin ng kamay, ng kanang kamay at halikan ang ating kamay. At kung hindi aabot dahil sa maraming tao, ay kailangan itaas lang ang ating mga ang ating kamay at sabihin ng Allahu Akbar o Bismillahi Allahu Akbar. Then, sisimula ang ating pag-ikot. So sa unang tatlong ikot ay bilisan ang tinatawag na paglalakad at yan ang sunnah. Then ang the rest na apat ay normal na paglalakad. At sa pag-ikot na ito ay kung saan walang tukoy na sinasabing dua maliban doon sa pagitan ng Ruknul Yamani saka tinatawag na Hajarul Aswad, dahil isa sa mga binanggit na sunnah ay banggitin ang dua na Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzaban nar.
So yun, lam, yun lamang po. At tuwing tumatapat po sa Hajarul Aswad, ay doon pa lang na i-count ang ating pag-ikot. So, uh, mula nang tayo ay humalik o humawak sa tinatawag na Kaaba, uh, Hajarul Aswad, o di kaya naman ay tinatawag na kung saan uh, pagtaas ng kamay, ay doon lamang nagaganap ang tinatawag na pagbilang at kung saan pitong beses. So, una, pag hinalikan natin ang Kaaba, uh, Hajarul Aswad, o kaya ay uh, tumapat tayo at nagsabi ng Allahu Akbar, iikot tayo ng mabilis na paglakad, no? Ito yung unang tatlong beses na paglakad ay kailangang mabilis. At pag umabot tayo ulit sa tinatawag na Hajarul Aswad, ay doon pala magbibilang ng isa. So, pangalawang ikot, sasabihin natin yung mga yung uh, pag umabot na sa Hajarul Aswad, yung tinatawag na Allahu Akbar. So dalawa. At sa pag-ikot na ito ay kung saan paramihin natin ang uh, pagdidikir kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, o di kaya naman ay pagdudua, pagbabasa ng Quran, at huwag nating sayangin ang mga gawaing ito sa pagkukwentuhan ng mga kamunduhan o pagkaabala sa pagtingin ng uh, mga kasamahan na nag-umrah rin o nagtatawaf, bagkus mag-focus tayo sa ating ginagawa na ito'y para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito'y pagsamba sa Kanya na kung saan ipinag-utos niya. So pagkatapos po ng pag-ikot ng seven times, ay ang mainam ay ang tinatawag na pagsasala ng dalawang rak'ah, at ang uh, mainam na lugar kung saan tayo magsasala ay yung ang pagitan natin sa Kaaba ay ang Maqam Ibrahim. Nandoon po ang tinatawag na footstep ni Abraham, at kung makakaya natin sa tapat na, ng tinatawag na Maqam Ibrahim, na magiging pagitan natin ito at ng Kaaba, yun ang pinakamainam. At kung walang space, walang lugar, ay kahit sa ang bahagi ng haram ay isagawa natin ang tinatal- tinatawag ng dalawang rak'ah. At sa dalawang rak'ang ito, pagkatapos ng Fatiha sa unang rak'ah ay Suratul Kafirun, at ang mainam na basahin ay Suratul Kafirun, at pagkatapos sa pangalawang rak'ah ay Suratul Ikhlas. Then, pagkatapos nito ay mainam na kung saan tayo Kung tayo hindi nag-aayuno, ay uminom ng Zamzam. Uminom tayo ng tubig na Zamzam at kung saan magpakabusog sa pag-inom nito sapagkat ito ay uh, itinuturing na nakakabusog base sa hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then, uh, pagkatapos nito ay kung saan pupunta na tayo sa tinatawag na Safa wal Marwa upang isagawa ang sa'i. So, pupunta muna tayo sa Safa. Habang papunta ron ay binabasa natin ng Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Kung saan uh, katotohanan ng Safa at ang Marwa ay kabilang ito sa mga simbolo ni, ng uh, ipinag-uutos ni Allah subhanahu wa ta'ala, simbolo ng Islam. So, pupunta tayo sa Safa at uh, ito ay kung saan medyo nakataas at ang original nito ay may maliit na bundok. Aakyat tayo dito at haharap sa Kaaba at mananalangin, magdidikr at mananalangin. At may mga dhikr na binanggit dito uh, na dapat natin banggitin. Tingnan na lang po natin doon sa mga adkar na ibinibigay sa atin ng mga naglilid sa atin sa tinatawag na pag-umrah. Then, ang mainam ay manalangin at huwag po natin gagayahin ang iba na para lamang dumadaan dito na itinuturing lang parang katulad ng pagtatawaf na itinataas lang ang kamay. Dapat bigyan ng oras ang panalangin dito sapagkat katanggap-tanggap ang panalangin. Then pagkatapos ay kusang bababa upang pumunta sa tinatawag na uh, Marwa at ito na yung tinatawag na Sa'i. So ang mga kalalakihan ay kung saan pagdating sa tinatawag na green line, green line na ito ay kung saan bibilisan niya ang kanyang paglalakad. No? Bibilisan niya ito ng mabilis. At ito yung sunnah hanggang sa umabot siya sa tinatawag na ikalawang green line. Then pagkatapos na normal naman. At pag-abot niya sa Marwa, kung ano yung ginawa niya sa Safa, ganun din ang gagawin niya sa Marwa. Aharap siya sa Qibla o tinatawag na Kaaba at itataas niya ang kanyang dalawang kamay at gagawin niya kung ano yung panalangin binanggit niya o ginawa niya doon sa tinatawag na bundok na Safa. Then, doon pa lang po ika-count na ito ay one. At pagbalik niya sa sa tinatawag na uh, Safa is two, pagbalik niya uli sa Marwa is three, at pagbalik niya uli sa Safa is four, pagbalik niya uli sa tinatawag na Marwa is five, at pagbalik niya uli sa tinatawag na Safa is six, at balik uli sa Marwa is seven, at doon po nagtatapos ang seven na pabalik-balik na tinatawag na sa'i. So habang nandito, eh kung saan uh, uh, habang nagsasagawa ng tinatawag na sa'i, tuwing darating sa green ang mga kalalakihan green line, ay bibilisan nila ang kanilang uh, paglalakad hanggang sa makaabot sila sa kabilang green line. At dito ay magdua, manalangin, magdhikr, gunitain si Allah subhanahu wa ta'ala, magbasa ng Quran, samantalahin ito. At ganun din na kung saan um, paalaala na dito ay although hindi ka hindi requirements ang wudu, hindi katulad sa tinatawag na pagtatawaf na kailangan ng wudu dahil ang tawaful Kaaba, ang pag-ikot sa Kaaba ay tinuturing na salah. Kaya kailangan doon ay may wudu. Pero dito sa tinatawag na sa'i, hindi requirements ang tinatawag na wudu, no? Pero mainam ang isang taong may wudu para kung saan abutan siya ng salah doon, ay kung saan siya uh, abutan ng ikama, ay magsala siya doon habang siya ay nagsasa'i. So, uh, paalaala na kung saan sundin ang sunnah at tamang pamamaraan na ginawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at iwasan na gumaya sa mga taong uh, nakikita lamang niya na nagsasagawa ng umrah na kung saan minsan nahuhulog sa bid'ah. So kailangan natin ang kaalaman bago ang tinatawag na pagsasagawa ng umrah. Kaala- tamang kaalaman. Huwag po natin iasa sa mga taong walang alam ang ating pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Then, pagkatapos nito sa mga kalalakihan ay sunnah uh, sa kanila na kung saan uh, siyempre gawin ito ng mahinahon at pagkatapos magtatapos po ang kanilang pagsasagawa ng umrah sa pamamagitan ng tinatawag na pagkakalbo. So ang mga kalalakihan ay kailangan magkalbo, no? Ito ay kabilang sa tinatawag na pagsasagawa ng umrah. At uh, kung saan pwede rin naman ang pagpapaiksi ng buhok.
Ngunit ang pinakamainam ay ang pagpapakalbo dahil sa kung saan uh, sina ipinalangin, ipinanalangin ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga nagpakalbo, no, sa pagsasagawa ng ritual na ito. Sinabi niya, O Allah, patawarin mo po ang lahat ng mga nagpakalbo. At yung mga hindi nagpakalbo, mga sahaba na nagpaiksi lang ng buhok, ay nagsabi sa propeta, Ya Rasulullah, pati naman po ang mga nagpaiksi lang ng buhok. Inulit niya ang kanyang dua, O, O Allah, patawarin mo po ang lahat ng mga nagpakalbo. At gustong i- ipaalala ng mga nagpaiksi ng buhok na, Ya Rasulullah, yung mga, pati po ang mga uh, nagpaiksi ng buhok. At inulit, inulit ang pangatlong beses ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang panalangin, O Allah, patawarin mo po ang mga nagpakalbo at ang mga nagpaiksi ng buhok. So kailangan kalbo, yun ang pinakamainam, no? At kung hindi naman ay kunin ang mas mababa nito na pagpapaiksi ng buhok. At ang pagpapaiksi ng buhok sa mga kalalakihan ay kung saan pantay-pantay po. Huwag natin gagayahin yung iba na binabawasan lang ng konti yung dulo dito sa gilid o sa kanyang batok. Kung magpapaiksi ng buhok ay pantay-pantay. Lahat po babawasan. Huwag natin gagayahin ang mga kababaihan na sa mga kababaihan ay kung saan tat- babawasan ang kanilang dulo, lahat ng dulo ng kanilang buhok ng kasing haba ng ating mga kuko, no? So, so yun ang tatanggalin o, o gugupitin sa dulo ng buhok ng mga kababaihan. So lahat ng kanyang buhok sa dulo ay tatanggalin yung tinatawag na kasing haba ng, ng ating kuko. So, hindi ka babae, ikaw ay lalaki, kung ay kung saan para gayahin ito, ang sunod sa'yo na dapat mong gawin ay magpakalbo kung ang ginagawa mong umrah ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala. At kung, kung saan darating sa punto na ikaw ay iti-terminate ng iyong company dahil sa pagpapakalbo, no? Ay kung saan uh, doon pa lang ay piliin mo yung tinatawag na uh, pagpapaiksi ng buhok. Pero ang pagpapaiksing ito ay dito, hindi dito sa dulong ito na tulad na makikita mo doon na ginuguntingan lang tapos na. Ito ay ibada at kung willing kang gawin ang pagsamba, gawin mo at maging proud sa tinatawag na pagsasagawa ng Umrah dahil hindi lahat ay nakakapag-umrah. Kaya gawin natin ito ng tama. At dito po nagtatapos ang tinatawag na Umrah. Na babalik na po tayo sa tinatawag na normal na kasuotan at kung saan uh, may ilan lamang po tayong mga paalaala na habang tayo ay nasa loob ng pag-uumrah, uh, bukod doon sa mga binanggit nating mga ipinagbabawal, ay bawal din pong tinatawag na uh, mangaso in case of uh, kung saan uh, tayo ay makakita na may ilap na hayop, bawal din natin itong patayin, no? Ganon din ang mga mga kahoy, bawal pumutol ng kahoy, at pinakabawal ay ang pakikipagtalik sa asawa o di kaya naman pagpo-propose ng kasal. Hanggang dito na lamang po, sana po ay meron tayong nakuna, nakuha o napulot na aral tungkol sa Umrah. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood o pakikinig. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.